Good morning mga kamasta. So, dito si Bong. At so pinapaayos natin itong mga stand nung para sa sound system natin. Kasi may mga dudugtungan tsaka may mga ayusin para kahit di tayo bibili, okay lang. <laughs> So, iwanan natin si Bong dito. May pupuntahan tayo. Magkokotse tayo kasi kasama ko sila Mrs. At diretso rin tayong cordon kasi magsusukat tayo mga kamasta. No? Dito na napark si Andy. Si Riley Boy, oh. Forma naman ni Levi. <laughs> So iwanan natin si Andy dyan. Tara. So, hatidan muna namin ng baon si Saila. Bali dito kasi school ni Saila. Dadaan lang natin. Then diretso na tayo na biyahe. So ayan oh. Punta na kami mga kamasta. Naka. Okay. So tara, tara. Lapit na tayo sa site mga kamasta. Dito na tayo sa Jadi, Nueva Vizcaya, Hilltop.
Gulat pala ako dun ah.
Sino maulit gulat?
Ako.
Ay, ikaw. Kasama natin si Sak. Sak Sak. Ay, Zak Daldalero. <laughs>
Nasaan ni boss mo?
Siguro.
Ay, charge stand. Ewan.
Nandiyan yung charger.
Lebe. I-charge mo muna ate cellphone.
Okay. So, tingnan lang natin. Tapos daan tayo ulit mamaya. Puntahan ko lang sila ngayon. Para makita ginagawa. Dito ata yung, ano yung sasakyan ni Sir ito. Ay, hello sir. Nandito si Sir. Sir Roel, nandito siya. Kararating lang. <laughs> So ito na, nakalayout na tayo dito. So pwede na tong latagan kung sakali. Tapos dito pinapamasilya na rin natin yung dugtungan bago natin lagay yung design para hindi mahirapan magdukot-dukot yung tropa. So ito, frame na lang din. Tapos latag na. Kasi kahapon, walang nakapagtrabaho gawa nga nung brown out. So okay lang din naman. Tapos dito, yan, tatapusin na lang din ni Harvey to. Then okay na. So, layout na to. So dinadagdagan pa natin yung mga rivets niyan para sigurado. Kasi iba lang din naman kasi yung kapit na mas marami sa kakaunti. So tingnan natin dito. Ayan. Makikita nyo mga kamasta itong design natin dito. Ayan. Tingnan nyo yung level. So may nagtatanong kasi sa mga subscriber natin, follower natin, kung parehas daw ba yung level ng cove natin at saka dito sa may drop natin. So hindi po dapat yan magkapantay. Kasi oras na magkapantay yan, hindi mo na ma-appreciate yung ganda niya. At the same time, yung design kasi mga kamasta, mas lalo siyang kumbaga maiiwan kung sakali. Kung pantay yan, parang wala lang. So, mas mainam, mas mataas to. Tapos to mas mababa naman. Itong cove natin. Okay. Ayan na. So gamit yung Hardiflex na natin yan. So, hindi na natin to binabad ng tubig mga kamasta, no? Kahit diretso na yan, okay lang. Kasi malaki naman yung radius niya. So dire-diretso na to na latag niya hanggang dito. So ayan mga kamasta, no? Punta muna kaming cordon ngayon. At daan tayo mamaya. Punta muna tayo doon, magsusukat muna tayo. Doon sa kay Sir, nakalimutan ko yung pangalan pero pupunta tayo doon. <laughs> So tara. Ang ganda ng sasakyan ni sir. Punta muna kaming cordon, sir. So tara. Okay, tara muna sa cordon. Pero kakain muna daw kami. Gutom na to. And so, andito na tayo sa Mais Girl. <laughs> Pero hindi na tayo dadaan dito. So dito tayo nag-vlog ng isang araw.
Pag meron ako, hindi ka dadaan.
Ay, pag meron daw ako, hindi kami dadaan.
Iba naman.
Ay, iba daw, sabi ni Levi. <laughs>
Kaya
So tara, baka... Ay, hindi sa baka. Pupunta muna tayo, kakain muna tayo dito sa pinagkakainan natin dito sa Jade.
sikat eh.
Okay, kain muna tayo dito sa favorite place ni Mami Rose. Ing, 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 ing.
Baka madi ang ganda ng
Okay.
Chinelas, ihi,
<laughs> Pili lang kami ng pagkain.
Ba't may donut?
Okay. Pili tayo ng ulam. Ito, bangus, mami. Bangus. Oh, tingin tayo ng ulam natin. Yan sila ate. Ayan, sticker natin. Pero papalit na tayo sticker. <laughs> Shout out po. Ah, kain na tayo. Ah.
Ang tanong mo, di nakain mo?
Hindi na po nakita ko.
Sabi mo lang din,
Wala yan, ma.
di mo
Kaso hindi niya lang ako. So tapos na kami kumain, naglilikot na naman si Zach. So tara mga kamasta na. So tara na ng Cordon, Isabela. Okay, dito na tayo. Yun, subdivision pala to. Ang ganda naman. Ang luwang oh. Ang ganda. <laughs> Ayan, may bagong itatayo dito ah. Ayun si Ise Markel. Ito siya. Okay. Hello, Say. Tanghali. <laughs> Hello po. Ay, ito pala. Hello po. Ano, dyan lang kami, Say. Dyan sa may kanto mismo.
Ang kanina?
Kanina Say. <laughs> Kaya sabi ko. Ito yung bahay ni Sir. Sir Markel. Ayan si Sir Markel. Oh. <laughs> So, ito. Nasukat na natin. So, ceiling works, electrical, if ever, mga kamasta. Saglit lang tayo dito.
Atras mo na lang sir, medyo naman na yung mo sa harap.
Ay, oo. Sige, sir. Sige po. Sige, sir. Tuloy na po kami. Magsasend na lang ako, sir. Sige po. Okay. So, let's go.
So, balik na tayo sa site mga kamasta. So abangan nyo yan kung sakali man. Sana magkaigihan din kami ni Sai. Kasi kagandahan nito magkalapit lang. Mga ilang kilometro lang yung layo natin mula doon sa project natin dito sa Jadi. So yan mga kamasta. Kita-kita na lang tayo sa site sa Jadi. Balik tayo doon. Ito na tayo. Di charger ko, Levi. Tingnan mo.
Ano naman dito?
Hindi, doon sa loob. Ito na tayo. So, kung makikita nyo mga kamasta, ayan na siya. Okay. So, papaikutan natin yan ng buo. Tapos ito, maglalagay tayo ng panibagong wall angle dyan. Tapos kasabay na rin ng pagmamasilya. Para sabay na yan. Kasi itong pinakamahirap na part ng pagmamasilya natin. O kaya pag pipintura. Kasi kung saan banda yung nakailalim, yun ang mahihirap. So, grinagrind na lang natin yan. Ngayon, papakita din natin kung bakit kailangan natin siyang i-grind mga kamasta, no? Kasi may mga nagko-comment sa atin na bakit pa natin kailangan i-grind. Eh, nilulubog naman na natin siya. So, kagaya na ito, ayan, nakalubog to. Ngayon, puntahan natin sa taas para makita nyo yung sinasabi ko nakalubog. Okay, so kung makikita nyo mga kamasta, eto, nakalubog naman tong mga rivets namin. Pero syempre, kailangan pa rin i-grind natin yan. Kasi nga, yung mga rivets kasi mga kamasta, naka-dome type po yan. Yan. Kailangan pa rin i-grind yan kasi may mga bukol pa rin na natitira. So may mga, kunwari, yung mga pinaka-lock niya, yun naiiwan yun. So kailangan mo i-grind yun. Kahit hapyaw lang. Kasi kagaya niyan, hindi naman naalis yung rivets na yan. So hapyawan lang natin para hindi, walang nakabukol pag nagmasilya ka na. Yan. So lalagay tayo ulit ng wall angle niya. Kaya kung makikita nyo, parang ahas pa lang siya. <laughs> Straighten natin yan. Susundan natin yung lapis, yung guide natin. Para maganda yung itsura niya. At mas madali maglatag ng board. Hindi na rin tayo magtatagal mga kamasta at pupunta pa tayo sa Solano Project. At magsusukat pa kami ni Levi sa Solano. So balik tayo ng Solano mga kamasta. At hapon na.
So tara na mga kamasta na. Dito na tayo. Eh, pinakita na natin si Pulat. Umamotor na kami ni Levi. Tayo kay Ma'am Norel. So dito na tayo. Ito. So, ito yung sinukat natin. Ito pa. So akyat pa tayo sa taas. Tayo kay Ma'am Norel. So ito yung balcony. Tapos yung loob. Para mapicturan lang. Okay, ayos na mga kamasta. At pupunta na rin kami sa Osmeña project din natin. <sighs> Yan, so tara na muna sa project kasi mag-overtime yung tropa. Ayan, 4:30 na, 4:37. Pero pagkakaalam ko mag-overtime pa sila kaya daan muna tayo. Ayan oh, ang dami ng mga <laughs> dumadaan ng mga tawag niya, nangangampanya. Ayan, shout out kay Kagawad Stevenson. <laughs> Dito na tayo sa site. Ayan oh. Dito na si Uncle Jong. Hello. Oh, okay. <laughs> So, ito, pipintura na sila. Ayan, so may pagbabago dito sa project mga kamasta, no? Kasi binago ni architect. Pero okay lang, wala tayong magagawa. So, ayan. Ito yung dapat na kulay niya. Pero sabi naman ni architect daw, babaguhin na lang yung kulay. Kaya <laughs> inaayos muna nila. So inaantay na lang natin yung mga ilaw mga kamasta, no? Kasi hindi pa dumating sila doktora. So yun lang inaantay natin, yung mga ilaw na ilalagay. Okay. Ayan, no? Ganda na. Ito na yung kitchen. Ayan, sa garden niya. So ito yung counter, malalagyan niya ng ilaw. Pero abangan niya yan. Ayan, so paalis na kami mga kamasta at may kailangan lang akong puntahan. Tayo. Ay hindi, may pupuntahan pa pala tayo mga kamasta. Okay, so ito yung sinadya lang namin ni Levi. Ito na yung sticker natin, no? So, mamimigay tayo ng sticker. Hawakan mo muna yan. Tapos, meron tayong sticker dito. So, binago ko lang yung size kasi masyadong malaki. Ngayon, yung sticker din naman natin sa YouTube. Ayan, binago na rin natin. Ha. So, ikabit na natin ito mamaya kay Adbi, tsaka kay Pula. Salamat kay Unique. So, sa lahat po ng mga gusto magpagawa ng sticker. Asan yung sticker nila?
Unique toothpaste.
Unique toothpaste. Ayan, yung sticker nila. Siyempre, didikit din natin to.
Unique toothpaste niya. <laughs>
Ayan. So, ikabit na natin dito. Pero, ayan. Dito na lang din yung video natin mga kamasta. At sa lahat ng followers at saka subscriber natin, maraming maraming salamat po. At nagpapasalamat ako sa lahat po ng mga tuloy na nanonood at sumusuporta. Ayan, mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!